Ang question ngayong araw ay, sino ang mga Parthian? Ang mga Parthian ay isang makapangyarihang pangkat sa kanlurang Asya na nagtatag ng Parthian Empire o ang Arsacid Empire noong two hundred forty-seven B C E. Bago pa man lumakas ang kanilang kaharian, ang rehiyon ay nasakop ni Alexander the Great, ang dakilang pinunong Macedonian na nagpalaganap ng kulturang Griego. Ngunit matapos mamatay si Alexander, humina ang kapangyarihang Griego sa Persia at dito nagsimulang umangat ang mga Parthian. Itinatag ng mga Parthian ang kanilang kaharian sa ilalim ni Mithridates the First na pinalawak ang kanilang teritoryo at ginawang malakas na imperyo ang Parthia. Pinalakas niya ang hukbo at sinakop ang mga kalapit na lupain, dahilan upang makilala ang Parthia bilang isang bagong kapangyarihan sa Asya. Sinundan siya ni Mithridates the Second na kilala bilang isa sa mga pinakadakilang hari ng Parthia. Sa ilalim ng kaniyang pamumuno, naging sentro ng kalakalan ang Parthian Empire dahil sa Silk Road at nagkaroon sila ng matatag na ugnayan sa China at iba pang kaharian. Pinatatag din niya ang diplomasya at pinanatili ang balanse laban sa malakas na imperyong Romano. Kilala ang mga Parthian bilang mahuhusay na mangangabayo at mamamana. Ang kanilang tanyag na taktika sa digmaan, ang Parthian shot, ay nagpapakita ng kanilang husay sa pakikidigma. Sa kabila ng pagbagsak ng kanilang kaharian noong two hundred twenty-four C E at pagpapalit ng Sassanid Empire, nanatili silang mahalagang bahagi ng kasaysayan dahil sa kanilang ambag sa digmaan, kalakalan, at paglaban sa mga Griego at Romano.